Hi guys! Hindi lang ako caregiver. Tagalinis din ng kotse kasi ako din ang driver. <laughs> Ang saya maglinis, di ba? Pero alam nyo ba, parang buhay natin mga O F W. Kung iisipin mo, parang kotse lang. Kailangan ng regular na cleaning at maintenance para magpatuloy ang magandang takbo. Kaya habang pinupunasan ko to, naisip ko, teka, hindi lang kotse ang nangangailangan ng linis, pati tayo. Kailangan linisin ang ating mga plano sa buhay at puso. Pero syempre, ang linis ng kotse, di ba? Hindi yan mangyayari nang walang sipag. At para sa mga katulad ko, nagtatrabaho sa ibang bansa, alam natin kung gaano kahalaga ang bawat hakbang na ginagawa natin, maliit man o malaki. Hindi lang para sa sarili, kundi para sa pamilya at sa mga pangarap. Kaya naman, kahit madalas maglinis ng kotse, kailangan din maglinis ng utak at puso, linisin ang mga worries, alisin ang mga doubts, at punan ng mga positive energy. Alam nyo, kahit gaano kabigat ang trabaho o dami na responsibilidad, palaging may puwang para huminga kahit sandali lang. Minsan, kailangan lang natin magpahinga, ipikit ang mga mata, at alalahanin kung gaano na tayo kalayo ang narating. Kung gaano tayo katatag sa kabila ng lahat. Bilang O F W, hindi lang trabaho ang mahalaga. Dapat inaalagaan din ang katawan, isipan, at higit sa lahat ang puso.